Oh my goodness! Ano ba namang, ano ba namang kusina to? Napakadum! Ano ginagawa mo? Ano, ano, ano ba to? Ano ba to? Ba't ang gulo-gulo dito? Ano ginagawa mo? Di ba kailan pa kita pinaglihis dito? Ano ginagawa mo?
Pasensya na po, nag, nag, naglilinis po ng banyo.
Puro pasensya! Kanina ka pa nandito sa kusina, wala kang nagagawa, ang dumi-dumi pa rin. Yung labada doon. Wala ka pa na umpisa. Ano ginagawa mo?
Yung banyo po kasi, tapos yung, yung kwarto.
Diyos ko po, ganyan ka ba talaga? Ganyan ka ba talaga katamad? Napaka, napakabatuga mo naman!
Pasensya na.
Ma! Ano na naman to?
Diyos ko, Charles! Ano ba naman yung asawa mo?
Ma, alam ko, alam ko, hindi mo tanggap yung asawa ko, pero wag naman ganyan, ma. May ginagawa naman yung asawa ko.
Kahit anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, hindi ko talaga matatanggap yan!
Love, sorry ah. Hindi, hindi ko na kaya na minamaltrato ko ng nanay ko eh. Pero wala akong magawa. Alam mo, love, pilit ko nang pinag-iipunan eh. Pero hindi pa talaga sapat.
Wala naman ako magagawa eh. Sige. Pagtitiisan ko na lang.
Love, pangako sa'yo. Pag nakabuelo ako, makakalis na tayo sa bahay na to. Sorry.
Oh! Jonah, kamusta?
Hi!
Tuloy kayo!
Okay lang. Oh.
Pasok, pasok!
Halika.
Wow! Tuloy kayo.
Lagay mo muna dito.
Upo kayo, upo kayo.
So, ay, nakakapagod.
Upo kayo, kamusta?
Nakakapagod magbiyahe.
Anong balita?
Okay lang. Ang init pa rin palang Pilipinas, ano?
Oo naman. Ito na ba?
Hindi pa rin nagbabago.
Oo nga eh. Ito na ba si Sarina?
Mm-mm, ito na po si Sarina.
Naku, ang laki-laki mo ng ganda-ganda mong bata.
Ah, saan po si Charles?
Ah, sandali. Charles!
Mami.
Oh, Charles, kumusta?
Jonah?
Um, Serena, um, daddy mo. Magmano ka sa daddy mo?
Hi po! Hi, Daddy! Mana po? Teka lang. Anong daddy? Sino sila?
Ah, siya si Jonah. Siya dapat ang mapapangasawa ni Charles. Kita mo, maganda na, maganda pang buhay. Alam mo kasi, Jonah, medyo minala si Charles na pangasawa niya.
Ah,
Bukod sa mahirap na napakabobo, paano hindi pa lang nakagraduate ng high school?
ah, sorry ha, pero Charles, hindi mo ba nabanggit sa kay asawa mo na may anak ka sa pagkabinata sa akin?
Oh, sorry. Oh, okay.
Okay lang yun.
Ah, okay lang yun. Ano na ako?
Kumain na ba kayo?
Hindi pa nga, eh, nagugutom na nga kami.
Halika, paghahanda ko ng pagkain.
Okay, sis,
Kain kayo.
yan, oh.
Jonah, ang ganda-ganda naman yan.
Mm-hmm.
Nakapunta kayo dyan. Siguro ang dami-dami mo na napuntahan, ano?
Ay, nako, marami na. Kaso lang, gastos eh.
Swerte niyo naman.
Oo.
Love, pag-usapan naman natin to.
Pag-usapan? Ha? Dapat dati pa! Dapat dati sinabi mo na sa akin na may anak ka!
Love, hindi ko naman alam na tutuloy ni Jonah yung pagbubuntis niya. Di ba, narinig mo naman?
Ano yan? Ano yan? Ba't nasisigaw kayo dito sa bahay ko? Ha? Alam mo, hayaan mo na yan, Chad. Hayaan mong umalis yan.
Ano ginawa ko sa inyo, ha? Punong-puno na ako!
Alam mo, huwag mo ko sinisigawan dito sa bahay ko. Alam mo, kung ako sa'yo, Charles, si Jonah na lang ang balikan mo. Total, may pamilya na kayo, may anak na kayo, magiging masaya kayo. Huwag mo intindihin niya, babae, hayaan mo na umalis yan.
At saka naman, Charles, kararating lang namin ng anak mo. Aalis ka? Tandaan mo, dinala ko ang anak mo dito para sa'yo. Ngayon, kung aalis ka, hindi-hindi mo na makikita ang anak mo.
Itatakwil na kita pag sumama ka dyan.
Love, love, gusto ko makasama yung anak ko eh. Pwede ba, doon ka muna sa kapatid mo. Doon ka muna magpalamig, oh. Please.
Ano? Pinipili mo.
Charles, tandaan mo, nagpapakaama ka sa anak mo.
Tama yan. Paalisin mo na yan.
Ano? Sasama ka sa kanya? O hindi mo na makikita ang anak mo kailanman?
Pag sumunod ka dyan, itatakwil din kita.
Mag-isip ka, Charles. Ngayon mo lang makita ang anak mo.
Okay lang naman ah. Dito muna ako, di ba? Hindi ko na kaya yung ginagawa sa akin ng biyanan ko eh.
Okay lang ate. Okay na okay na dito ka tumira. Wala namang problema sa akin eh. Tsaka huwag ka mag-alala. Babangon tayo. Kung gusto mo, magnegosyo na lang tayo. Mag-online selling tayo. Para malibang ka naman. Tsaka para hindi ka na magmukmuk. Huwag
Kaya lang, Eden. Wala akong pera eh.
kang mag-alala. Ano ba? Sagot kita. Para naman hindi kita kapatid eh.
Salamat ah.
Mm. Sige na. Maligo ka na. Ang baho mo na eh.
<laughs> Pero panty ah.
Naku, small size eh.
Ah, anak, antayin mo lang yung pagkain ha. Mamaya matatapos na yun.
Sige po.
Nga pala anak, ah, pasensya ka na kung ngayon lang tayo nagkita. Hayaan mo, babawi ako sa'yo.
Okay lang po. Nakikita ko naman po kayo sa mga pictures na binibigay po ni Mama eh.
Oh, anak, ano yun?
Daddy, pwede bang sumama na lang po ako sa inyo? Ayoko po kasi kay Mama sumama. Natakot na po ako eh. Ang gulo po ng bahay po namin. Tsaka nahirapan po ako.
Bakit anak? Ano ba nangyari?
Si Mama po kasi...
Oh, wow! Ba? Nagkukwentuhan kayo mag-ama.
Ah, oo, medyo...
Habang sumali?
Ah, okay lang po.
Oo naman.
Oh, ano bang pinag-uusapan niyo, ha?
Ah, hindi po. Namimiss ko na po kasi si Papa. <laughs>
Si Charles, narinig mo yon? Gusto ka na niyang makasama. Ano, kung ikaw, kung gusto mong magpakaama sa anak mo, hindi mo namang hiwalayin ang asawa mo eh. Gusto mo, sumama ka na lang sa amin sa States para magkasama tayo, para masaya ng anak mo, di ba?
Wow! Happy family! Oh, yun nga ang gusto ko, Jonah. Ano ba, Charles? Hindi na kayo magsama ni Jonah.
Oo nga eh.
Para buo yung pamilya ni Sarina, di ba?
Ah, mami, mawalang galang na. Actually, kaya ako nagpaiwan dito. Eh, para makasama ko yung anak ko. Sa totoo niyan, sobrang mahal ko si Virgo.
Ah, mahal mo si Virgo, asawa mo.
Ah, anak, wait lang ah. Kunin ko na yung pagkain.
Ah, sige po.
Ano bang pinag-usapan ng daddy mo?
Hindi, ano lang naman po. Sinasabi ko po na nakikita ko po siya sa mga litrato.
Good.
Ay, ay.
Ang laki! <laughs> Grabe, ang laki na kinita natin this month!
Ay, naku.
Oh,
Yan, ha.
Buti na lang talaga.
Yaman na tayo.
Oo, yaman na natin. <laughs> Buti na lang talaga. Tama yung desisyon ko na umalis ako dun sa biyanan ko. Tapos, tinuloy natin tong negosyo na to.
O, di ba? Kung nagstay ka doon, malamang hindi na kita makikita, pero maiba tayo.
Hmm.
Paano na kayo ng asawa mo?
Alam mo naman, di ba? Mahal ko yung asawa ko. Pero ayoko na ilayo siya sa anak niya.
Ano ba mo naisipin yan?
Gusto mo travel tayo next month?
Ay, sige. Hanap lang tayo ng ticket.
Sige, mag-book ka ng ticket. Thailand? Oo, sige, sige, sige.
<laughs> Gusto ko yun, tara.
Pailong ka doon?
Ay, hindi. Ayoko lang. Bisita lang. <laughs>
Sige nga.
Ano, Sarina? Natuwa ka ba kanina? Enjoy ka ba?
Opo.
Nagustuhan mo ba yung pinuntahan natin?
Opo. Sama ko po kasi kayo, tsaka si Daddy po.
Alam mo anak, sa susunod, punta tayong Tagaytay. Maganda doon.
Sige po.
Oo nga. Mamaya sukat mo yung mga pinamili natin, ha?
Ah, wait lang mami ah. May kumakatok eh.
Ah, uh, sir.
Sir, magandang gabi ho. Sir, nandiyan po ba si Miss Jonah Rodin?
Sino po sila? Ano
Ah, ma'am, meron po kami warrant of arrest po sa inyo.
Anong warrant of arrest?
Ano pong kaso to? Anong, anong, anong kaso ni Jonah?
Ma'am, nang estafa po kayo sa U S ng worth one hundred million dollars.
Ano? Mga sinungaling kayo!
Ano to, Jonah?
Mga sinungaling yan eh!
Ma'am, sa presinto na po kayo magpaliwanag. Tara!
Mami! Mami!
Ma'am, huwag na kayo pumalag, ma'am.
Mami! Mami!
Anak. Anak. Huwag kang mag-alala. Ito pala yung sinasabi mo eh. Na hindi mo sa akin nabanggit. Hindi kita papabayaan. Andito naman yung daddy mo eh.
Oo nga, alagaan ka namin dito.
Ah, wait lang ah. Ah, love. Tuloy ka.
Virgo?
Bakit, Charles? Ba't dito si Virgo?
Nakipagtulungan kami sa mga pulis dahil nalaman namin yung kaso ni Jonah. Sa tingin mo nanalo ka? Nailayo sa akin ang asawa ko. Palagi kami nagkikita ni Charles. At hanggang ngayon, mahal namin ang isa't isa. Huwag ka mag-alala, uh, Sarina. Kukunin ka namin. Ituturing kita na parang totoo kong anak.
Ah, mami, pasensya na. Pero kailangan na namin bumukod. Total, ayaw mo naman sa asawa ko, di ba? Ah, anak, tara na. Ayusin natin yung gamit mo.
Sige po.